Mga DDS.
Po ba yung tawag sa mayor na working abroad?
<laughs> Pikon na pikon sila dito sa babaeng ito eh. Yan, galit na galit sila dyan. Sabi ko, ba't kayo magagalit sa kanya? Kasi ginawa daw pong katatawanan yung pagkakakulong ni Digong. Sabi ko, eh ano naman ngayon kung ginawang katatawanan yung pagkakakulong ni Digong? Eh unang-una, totoo naman eh. Nakakulong. Nanalong mayor. Di ba? O kahit na kalahating milyon mahigit yung nanalo, kahit na 30 million pa bumoto sa kanya. Oh. Ang katotohanan, nakakulong pa rin siya. <laughs> At ang ating batas ay nagsasabi na hanggat hindi ka nahahatulan ng korte with finality, eh pwede kang magsilbi, pwede kang kumandidato. Kaya rito sa Pilipinas, ang mga may bahid ng pagnanakaw, bahid kriminal, <laughs> nakakapamayagpag. Ang tagal mapanagot sa dami ng legal remedies. Right? Oh. Simple lang naman yung tanong niya, pero totoo naman eh. Pero sakit sa kanila yan, ha?
OFW po ba yung tawag sa mayor na working abroad?
<laughs> Ang galing!
It's just a general question.
<coughs>
OFW po ba yung tawag sa mayor na working abroad?
So rito naman, nananawagan po sila yung mga DDS na sabi nga rito ha, ang binoto ng 600,000 plus na ng mga Pilipino ay ginawang katatawanan ng babae at grupong ito. Mga taga-ano ho yan, Procter and Gamble. Base ron sa lanyard nitong babae. Clarice yata yung pangalan nito kung nagkakamali. So gusto nilang i-boycott, i-cancel. Sabi niya, pinagtawanan ng sitwasyon ni Tatay Digong. Anong gusto niyong <laughs> gawin? Ayaw nila kay Digong. Nila tatawanan nila. So, kung karapatan nyo yan, ay karapatan din naming mag-boycott ng produkto. Di sige, boycott ninyo nang namantot ang mga pekpek nyo kako. <laughs> Mamaho kayo dyan. Eh, halos lahat, pati toothbrush, toothpaste, oh, lalo na toothpaste, pinaka-leading brand, yung Colgate, gawa ho ng Procter & Gamble. Shampoo ng Palmolive, Procter & Gamble yan. Tignan ko lang, feminine wash, Procter & Gamble yan. <laughs> Tignan ko lang. <laughs> Babalik kayo sa abo. <laughs> Yung basic, pabulain ninyo. Eh, isalampak nyo.
Loko-loko talaga tong mga DDS na ito. Ayan o. O, yan yung mga produkto. Fabric conditioner, oh, sa buhok, yung shampoo. Lahat yan, i-boycott ninyo. Nang makita ng mga asawa ninyo yung tunay niyong anyo. <laughs> Yan, wag na rin kayong mag-napkin. Maglampin na lang ulit kayo, pati mga anak nyo. O, balik kayo sa lampin para kay Duterte. 'Di ba? Walang hiya. Pag kayo mambastos ng Pangulo ng Pilipinas, 'di ba? Yung kademonyuhan nyo, ganon-ganon na lang. O, katawiran ninyo pag kayo sinukol, kayo ay may karapatan ng freedom of expression. Ito kayang kanyang tanong, hindi ba freedom of expression yan? <laughs> Si ano yan eh, si Maudix yung tinutukoy niya ron, na yung mayor ba na nasa abroad, OFW rin ba ang tawag? <laughs> Napaka-sensitive, di ba? <laughs> Sa bagay, sanay naman sila sa walang ligo. Ay, ganon. <laughs> Isa lang ang alam. Ay, dalawa lang yung alam ko. Kaya yung isa napilitan magpakita ng naliligo eh. <laughs> Habang nagbablog. Grabe. Siguro humihingi ng pakulay yun. Pambiling panghilod. Oo. <laughs> So, pikon na pikon sila dyan kay Clarice. Eh, ganda lang naman ng tanong. Maganda rin naman yung nagtanong. Di ba?
OFW po ba yung tawag sa mayor na working abroad?
<laughs> Nagtatanong lang naman yung tao eh. Di ba? Eh, <laughs> naha-high blood sila. Eh, nako. Bahala sila sa buhay nila.